Noong January two thousand two, natagpuan ng pulisya sa Yorkshire ang bangkay ng isang babaeng Koreana sa loob ng isang maleta. Ang natuklasang ito ay humantong sa pagkakaaresto na pumatay ng dalawang babae. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Kim ay ipinanganak sa South Korea at kakaunti lang ang nalalaman tungkol sa kanya. Noong Setyembre, taong two thousand, matapos mabigo ang kanyang kasal, nagpunta siya sa London upang mag-aral ng English. Subalit, noong Oktubre, taong two thousand, huminto siya sa kanyang pag-aaral at nagsimulang magpaupa ng mga apartment para kumita. Inanunsyo niya ang kanyang mga serbisyo sa isang website at karamihan ng kanyang mga kliyente ay mga estudyanteng Koreano. Si Kim ay may kasintahan na nagngangalang Mara Ishimura, isang hairdresser. Nakatira sila sa isa sa mga apartment na pinapaupahan nila. Kahit na mukhang mabait at matulungin si Kim, siya ay may mga problemang pinansyal at ang kanyang kasintahan ay may issue sa bawal na gamot. Noong Oktubre two thousand one, ang relasyon ng magkasintahan ay lumala. Ang babae na si Mara, na mas bata kaysa lalaki na si Kim, ay bihirang umuwi sa kanilang apartment. Sa panahong iyon, pinaupahan ni Kim ang isang kwarto sa apartment sa isang South Korean na babae na nagngangalang Jin Yo-jong. Si Jin ay nag-aaral ng French literature at nagkaroon ng pagkakataon bilang exchange student sa Lyon bago bumalik sa South Korea. Dumating siya sa London noong October twenty-four, two thousand one, at nakatakda sanang umalis noong October twenty-seven. Subalit, noong gabi ng October twenty-six, si Jin ay brutal na inatake ni Kim. Ang mga detalye ng insidente ay hindi isiniwalat, ngunit nalaman na siya ay sinakal gamit ang duct tape at itinali ang kanyang mga kamay. Bago ito gawin, pinilit siyang ibigay ang kanyang mga password sa credit card. Pagkatapos, itinago ng lalaki ang kanyang bangkay sa isang metal na maleta sa closet ng master bedroom ng apartment. Noong pumunta ang mga bisita ni Jin sa apartment noong Biyernes at nagtanong tungkol sa kinaroroonan ni Jin, sinabi ni Kim na nagpasya itong umuwi noong araw na iyon. Subalit, nagbigay siya ng bahagyang magkaibang bersyon ng kwento sa mga kaibigan at kamag-anak ng babae, na naging sanhi ng kanilang pag-aalala nang hindi bumalik si Jin ayon sa plano at tila naglaho na walang paliwanag. Noong October twenty-seven, isang araw matapos ang karumal-dumal na krimen, kinuha ni Kim ang dalawang card ng kanyang biktima at sinimulan ang pagnanakaw mula sa mga bank account nito. Una niyang sinubukan gamitin ang Korean Kookmin Bank Card, isang family account ng mga magulang ni Jin para sa mga emergency. Ngunit hindi niya ito kailanman ginamit. Nabigo ang unang tangkang pagnanakaw dahil maling pin ang nailagay ni Kim. Ilang araw matapos nito, sinubukan ulit ni Kim at matagumpay na nakapag-withdraw ng mahigit one thousand dollars.
Pagkatapos makakuha ng pera, sinubukan pa ni Kim na kumuha ng mas marami, ngunit natuklasan niyang ubos na ang laman ng account ng pamilya ni Jin. Ibinigay niya ang card sa isang babaeng Koreana at inutusan itong pumunta sa Paris at mag-withdraw ng mas maraming pera. Dapat sana ay nagdulot ng suspetsa ang utos na ito. Ngunit gumawa ng kwento si Kim na ang card ay pag-aari ng kanyang kasintahan na si Mahra, at nagbigay ng dahilan kung bakit kailangan ang pera sa Paris. Gusto ni Kim na maniwala ang babae sa kanyang kwento upang pumayag itong tumulong. Ngunit ang totoo, mas madilim pa ang tunay na motibo ni Kim. Hindi lang niya nais na nakawin ang lahat ng pera ng kanyang biktima, kundi nais din niyang magmukhang pumunta sa Paris si Jin. Para magawa ito, kailangan niyang magmukhang ginamit ng babae ang kanyang card sa Paris. Ang layunin niya ay mailigaw ang mga otoridad na mag-iimbestiga sa biglang pagkawala ni Jin. Sa gabi ng October thirty-one, kinuha ni Kim ang maleta na may laman na katawan ni Jin at inilagay ito sa trunk ng nirentahang kotse. Nagmaneho siya ng halos apat na oras patungo sa Village of Askey sa North Yorkshire. Doon, sa gilid ng isang lugar sa bukid, itinapon niya ang maleta na may laman na katawan ni Jin. Pagkatapos ng insidente, patuloy na namuhay si Kim sa flat na parang walang nangyari. Nagsimula siyang magpaupa ng mga kwarto at nagbibigay ng parehong palusot tuwing may magtatanong tungkol sa biktima. Sa pagitan ng Nobyembre labimpito at labingwalo, isang babaeng Koreana na nagngangalang Sunin ang lumipat sa duplex ni Kim sa Gasta Street. Sa simula, nakibahagi siya sa master bedroom kasama ang kanyang kaibigang si Moon. Ngunit noong November twenty-nine, kinailangang bumalik ni Moon sa Korea, kaya naiwan si Sunin na mag-isa sa flat. Kilala si Moon bilang isang masayahing babae na laging may ngiti sa kanyang mukha. May ilang nagsasabi na nag-aral siya ng hotel management sa London, habang ang iba naman ay nagsasabing nag-aral siya sa isang unibersidad sa Korea at pumunta ng London upang mag-aral ng English. Habang naninirahan si Sunin sa duplex, naging malapit na magkaibigan sina Sunin at Kim. Ngunit hindi malinaw kung nagkaroon sila ng romantikong relasyon. May ilang mga tao na nakakita ng kanilang interaksyon at inilarawan ito na parang magkapatid. Bukod pa rito, ibinunyag ng kaibigan ni Sunin na iniisip ni Sunin na may gusto sa kanya si Kim, bagamat hindi niya binanggit kung mutual ba ang nararamdaman niya. Noong December three, two thousand one, inutusan ni Kim ang lahat ng tao na nakatira sa Eagle Street apartment na umalis, dahil ang magkasintahan ay hiwalay na noong panahong iyon. Pagkatapos, lumipat si Kim sa isang duplex sa Gasta Street, kung saan nakatira si Sunin ngayon.
Sa mga sumunod na araw, patuloy na naging malapit ang relasyon nina Sunin at Kim. Subalit nagsimula ng maghinala si Sunin na sa kabila ng kaakit-akit na anyo ni Kim, ay may madilim itong kalooban. Noong ikapito ng Disyembre, huling nakita si Sunin na buhay habang naghapunan sila ni Kim sa isang Korean restaurant. Hindi niya alam ang kakilakilabot na kapalarang naghihintay sa kanya. Tulad ng ginawa niya kay Jin ilang buwan na ang nakaraan. Ginapos ni Kim si Sunin gamit ang duct tape sa mga pulso at bukong-bukong. Nilagyan ng medyas ang kanyang bibig at tinakpan ito ng tape, na naging sanhi ng mabagal at masakit na pagkamatay niya sa pamamagitan ng pag-suffocate. Matapos makuha ang mga detalye ng bangko ni Sunin, itinago ni Kim ang katawan ni Sunin sa hallway wardrobe ng duplex at tinatakan ito upang hindi madiskubre. Nanatili doon ang katawan sa loob ng ilang buwan. Nang magtanong ang mga kaibigan ni Sunin tungkol sa kanyang kinaroroonan, sinabi ni Kim na nagtatrabaho si Sunin sa isang hotel at doon siya tumutuloy. May dalawang bank account si Sunin, isa sa NatWest at isa sa Kookmin Bank sa Korea, na isang family emergency account na minsan lang niyang nagamit. Ginamit ni Kim ang NatWest card upang mag-withdraw ng two hundred forty dollars mula sa A T M. Ginamit niya ang pera upang bumili ng tiket para sa kanyang pag-alis noong ika-labing tatlo ng Disyembre. Nagnakaw din siya ng karagdagang one thousand dollars gamit ang isang Korean card bago tumungo sa Toronto, Canada. Sa Toronto, nagrenta siya ng flat sa halagang two hundred dollars at nagpatuloy sa pagpaparenta ng mga kwarto. Kaparehong business model na ginamit niya sa London. Plano ni Kim na manatili sa Canada ng isa o dalawang taon para makalusot siya sa dalawang karumal-dumal na krimeng nagawa niya. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang kwento. Habang abala si Kim sa kanyang pang-araw-araw na gawain, itinapon niya ang katawan ni Jin at itinago ito sa isang maleta. Hindi tumigil ang mga mahal sa buhay ni Jin sa paghahanap sa kanya nang hindi siya makabalik mula sa England sa takdang panahon. Nakipag-ugnayan ang mga kaibigan niya sa France, sa kanyang mga kamag-anak sa Korea. Ngunit hindi siya matagpuan. Ang kapatid ni Jin ay nagpost ng impormasyon tungkol sa kanya sa isang Korean Missing Persons website. Dito napansin ng isang pulis Korean na ang pag-aaral sa isang unibersidad sa London ang dahilan ng kanyang pagkawala. Ang katotohanang isa siya sa maraming nawawalang tao ang nakakuha ng atensyon ng opisyal. Ilang araw pa lamang ang nakararaan nang matagpuan ang bangkay ng isang babae na may lahing Asyano o Oriental na isiniksik sa isang maleta. Ito ay nangyari noong ikalabing walo ng Nobyembre. Nang maglaon, natuklasan na ang maleta ay nakita na dalawang linggo na ang nakaraan. Ngunit dahil ito ay nasa isang rural na lugar na kakaunti ang mga naninirahan, walang nag-alerto sa mga otoridad hanggang sa kalaunan. Sinubukan ng mga lokal na iangat ang maleta, ngunit hindi nila magawa.
na nagdulot ng hinala at nagpatuloy sa pagdating ng mga pulis sa lugar. Sa gabi, ginamit ng mga opisyal ang flashlight upang silipin ang maleta at kanilang nadiskubre ang nakakagulat na eksena, mga mata at buhok ng tao. Dinala ang maleta na may kakaibang material sa Yorkshire Morgue. Nang binuksan ang maleta, tumambad ang katawan ng isang bahagyang hubad na babae, tanging bra lang ang suot. Ang katawan ay higit kumulang isang daan talampakan ang taas, at ang mga kamay at ulo ay nakabalot sa duct tape. Agad napansin ng mga otoridad ang kakaibang dark blue tape na ginamit sa pagbabalot, na may natatanging disenyo ng mukha ng mga lalaki. Nang maglaon, natuklasan na ang tape na ito ay ginawa ng mga artist mula sa London na sina Gilbert at George, at mabibili lamang sa Tate Galleries sa London, Liverpool at Cornwall. Ang investigasyon ay nagkaroon ng mahalagang pag-unlad nang malaman na eight hundred fifty piraso ng tape na ito ang naibenta. Sinabi ng pathologist na walang nakitang palatandaan ng pakikibaka sa katawan ng biktima, na nagmumungkahi na maaaring na-immobilize ang biktima bago itali. Dalawang posibleng paliwanag ang ibinigay: maaaring gumamit ng bawal na gamot ang biktima gamit ang hindi matukoy na substance, o siya ay napilitang o tinakot upang pumayag na itali. Kinumpirma ng forensic report na ang biktima ay mula sa Southeast Asia, ngunit hindi matukoy ang kanyang pagkakakilanlan gamit ang fingerprints o dental records. Noong ikadalawa ng Enero, two thousand two, nakilala ang biktima bilang si Jin Jo-young matapos makipag-ugnayan ang mga pulis sa Korea, na nakakita ng ulat ng nawawalang tao para kay Jin sa mga pulis ng Yorkshire. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa South Korean Embassy, nagawa ng mga pulis na ma-access ang fingerprint database ng South Korea at matukoy ang pagkakakilanlan. Bago ito, noong ikalabing walo ng Disyembre, taong dalawang libo at isa, iniulat ng kanyang mga kaibigan na nawawala si Sunin. Noong ikapito ng Enero, taong dalawang libo at dalawa, nalaman ng Metropolitan Police Serious Crime Directorate ang pagkakatuklas sa katawan ni Jin. Pinaghihinalaan nilang maaaring konektado ang kanyang kaso sa isa pang kaso, kaya't nagdesisyon ang mga pulis at mga detective ng Yorkshire na magsagawa ng isang joint investigation. Pinamunuan ni Chief Constable Alan Ankors ang investigasyon. Sa simula, iniulat na nawawala si Sunin at hindi pa natatagpuan ang kanyang katawan. Nakatuon ang mga opisyal sa pagsisiyasat ng kaso ni Jin. Sa tulong ng impormasyong ibinigay ng mga kaibigan at pamilya ng biktima, natrace nila ang mga galaw ni Jin pabalik sa isang flat sa Eagle Street. Doon, natagpuan ng mga otoridad ang isang rolyo ng tape na ginamit sa pagtali at pagsakal kay Jin. Natuklasan ng mga forensic investigator ang mga bakas ng dugo ni Jin sa mga sticker na gawa sa parehong material, pati na rin sa mga dingding, sofa at carpet ng kwarto.
Tungkol sa pagkawala ni Sunin, nalaman ng mga pulis na siya ay naninirahan bilang isang lodger sa isang bahay sa Gasta Street. Nang imbestigahan nila ang parehong mga ari-arian, natuklasan nila na parehong pinapatakbo ni Kim, na nasa Canada noong mga panahong iyon. Ang pagsusuri sa mga phone records ni Kim ay nagpakita na nasa North Yorkshire area siya kung saan itinapon ang maleta na naglalaman ng katawan ni Jin. Ang kotse na nirentahan ni Kim noong Oktubre taong dalawang libo at isa ay may mga bakas ng dugo ni Jin. Ang ebidensya ay nagturo sa isang karaniwang ugnayan sa pagitan ng mga biktima, at ang mga otoridad ay nagkaroon ng isang pangunahing suspect. Noong ikalabing pito ng Enero, taong dalawang libo at dalawa, nagsagawa ng isang joint press conference ang Metropolitan Police at North Yorkshire Police. Humihingi ng impormasyon tungkol sa dalawang babae. Nagkataon na bumalik si Kim ng saglit sa London, at nahuli siya sa isang internet cafe ng gabing iyon. Siya ay kinasuhan ng pagpatay kay Jin at dinala sa kustodiya. Noong ikadalawamput isa ng Enero, humarap siya sa Magistrates Court, kung saan humiling ang kanyang abogado ng piyansa. Ngunit tinanggihan ang aplikasyon. Ang akusado ay ikinulong habang hinihintay ang paglilitis, na orihinal na itinakda para sa ikadalawamput walo ng Enero, ngunit kalaunan ay ipinagpaliban. Samantala, ang investigasyon sa pagkawala ni Sunin ay nagpatuloy. Gayunpaman, noong ikalabing apat ng Marso, taong dalawang libo at dalawa, isang manggagawa na nagngangalang Paul ang napansin ang maraming langaw na lumilipad mula sa isang panel habang nagre-renovate ng banyo sa isang duplex sa Gast Street. Iniulat niya ito sa mga otoridad. Itinuturing itong kahina-hinala. Kinabukasan, nagtungo ang mga pulis sa apartment ni Kim at natuklasan ang isang selyadong aparador sa pasilyo. Sa loob nito, may mga damit na naglalabas ng masangsang na amoy. Sa likod ng mga damit, natuklasan nila ang hubad na katawan ng isang babae na nakabalot sa isang duvet cover. Kalaunan ay natukoy na ang bangkay ay kay Sunin, na siya ang pangalawang biktima. Sa unang investigasyon noong ika, siyam ng Enero, taong dalawang libo at dalawa, binisita na ng mga pulis ang duplex. Gayunpaman, mga damit lamang ng unang biktima ang kanilang nakita at hindi nila napansin ang selyadong aparador kung saan nakatago ang pangalawang katawan. Napag-alamang ang dekoratibong tape na ginamit upang talian ang mukha, pulso, at bukong-bukong ni Sunin ay kapareho ng ginamit sa unang biktima. Sa karagdagang D N A tests, ang isinagawa sa mga gamit na nakatago sa aparador, at natuklasan na ilan sa mga damit at isang pares ng sapatos ay pagmamay-ari ni Jin. Noong ika, apat ng Abril, taong dalawang libo at dalawa, Sinampahan ng kaso si Kim sa pagpatay kay Sunin at pinatawag na humarap sa Central Criminal Court noong ikapito ng Mahyo upang magpahayag ng saloobin. Sa pagdinig na yon, sa tulong ng isang interpreter, nagplead ng not guilty si Kim sa mga pagpatay kina Jin at Sunin. Bagamat ang paglilitis ay nakatakda noong ikatatlumput ng Setyembre ng parehong taon, sa wakas ay humarap ang akusado sa korte noong Marso taong dalawang libo at tatlo. Sa cross-examination, tumangging sumagot si Kim sa mga tanong at kalaunan ay nagsimulang magpatotoo sa harap ng jury. Nagplead guilty ang depensa sa manslaughter ng kanyang anak. Sinasabing ito ay dulot ng isang erotic game na nauwi sa trahedya. Subalit, tinanggihan ng korte ang plea na ito at nagpatuloy ang paglilitis. Hindi kailanman nagbigay ng paliwanag si Kim sa harap ng jury. Kinwestiyon ng prosecutor ang mga motibo ng akusado na nagmungkahi na maaaring dulot ng mga personal at pinansyal na problema. Dahil sa malaking utang ni Kim, itinaas din ng prosecutor ang posibilidad na nagkaroon siya ng kasiyahan sa mabagal at masakit na pagpatay sa dalawang babae. Binigyang diin ng prosecutor ang takot na naranasan ng mga biktima sa kanilang huling sandali. Ang pathologist na si Christoph, na sumuri sa mga katawan ng mga biktima, ay tumestigo rin. Ayon sa kanya, hindi pa siya nakakita ng ganitong kalupit na paraan ng pagpatay tulad ng ginawa ni Kim sa mga biktima. Sa paglilitis, tumestigo rin si Mahra, dating kasintahan ng akusado, na siya ang nagmamay-ari ng dekoratibong tape na ginamit sa krimen. Sinabi niyang binili niya ito mula sa tape gallery sa London para sa mga espesyal na okasyon. Si Kim, kaibigan ng akusado, ay tumestigo rin sa korte. Ayon sa kanya, nakita niya si Kim na bumibili ng maleta para sa mga gamit ng kanyang kasintahan noong huling bahagi ng taong dalawang libo at isa. Ngunit hindi natuloy ang pagbili ni Kim dahil sa mataas na presyo nito. Noong ikadalawamput lima ng Marso, taong dalawang libo at tatlo, napatunayang nagkasala si Kim sa pagpatay sa dalawang estudyante at hinatulan ng dalawang habang buhay na pagkakakulong. Pagkatapos ng hatol, hinarap ng hukom ang akusado at inilarawan ang kanyang mga krimen bilang napakabrutal. Binigyang diin ng hukom na winakasan ni Kim ang buhay ng dalawang inosenteng tao na nagtiwala sa kanya bilang kaibigan, sa isang brutal na paraan na nagdulot ng hindi maisip na pagdurusa sa mga biktima. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.